Wa ta kalakaw. Bis molakaw ko, ay magpalit og sud-an sa gawas. Wala na ko kalakaw kay nimbundak naman ang ulan. Lipay na pud ang mga halaman. Nagtulo na pud amo ang balay. Mo mo pisik yun na diya dapita guys. Muna ang akong bangko sige lag ka kuan. Mawala ang barnis niya kay sige ka pisikan sa ulan oh, kay ang ang tinulo sa ulan naa jud sa pader, Ginoo ko. Mopalit tag sud-an sa gawas. Tanaw na kung unsay sud-an nila didto sa gawas. Kay murag walay plano moundang ning ulan. Uy, naunsa naman ang akong sinampay. Ngunani na pud amo ang dalan dire pag mag-ulan. Oo. Oh, di ba? Usahay dili ta ganahan molakaw. Tsa. Pero wa man tay mahimo. Uy, ning kusog man noon. Libre na tubig ying. <laughs> Kalami baron. Gamit man mi ana niya. Nagagamit man mi ana sa una katong kay Norma pa ta ba, wa pa tay tubig. Ulan oy amo ang ginagamit. Oh. Bugnaw kayo na sa ano. Nanalod taon siya. Nana pud mi sa una guys, tung unang pagpuyo namo diri sa una. Sus, wala gyuy kuan kanang wala man man mi tubig diri og kuryente, magagwanta in taon mi, malipay na in taon mi muulan. Kay makasalod man mi, kay layo kaayo ang tubig diri kay association man gyud among gipuy-an karon oh. Nindot na ang dalan, kalsada na. Pan sa una, pasag yung pangita sa dalan diri sa una. Ang dalan diri sa una, Ginoo ko. Palabaw na pagmuulat, lapo kaayo. Pero gipaayo ni ni Duterte, tanawa. Nindot na kaayo amo ang dalan. Oh, diri tas may tindahan.
Ayo. Agoy. Eh, eh, sa kabuok lang kay ako ang sabon na ang kanang unod siguro na prituhon siguro na.
Imong pritohon.
Siguro ang unod niya kana daw lima ka buok lang anang unod na isa ato ilain na mga manguha lang kog lamas. Ay nako. Bombay kamatis. Tapos sibuyas dahon. Lami man pud siya na paksiwon oy.
Hmm. Ya, lima ka hiwa ani.
Oh, lima ka hiwaan na.
Two, three, four,
Lami paksiwon na butangan og kung paksiwon pud na.
five.
Paksiwon, butangag okra, dahon, daghan kay ko gipili na wala ba tay money dala. Okay. Kulik ay na may koy ano. Kuha lang kog okra.
Ban ulo aning kuan da.
Unsa to?
Taligsik ay kining kuan ba? Init kay ganina niya.
Gani ning ning kalit lag ulan na pod. Na. two thirty-four tanan na ang akong kwarta kay maora ni.
Hmm.
Na balance balance ang makuwang gang.
Ay, Undang naman. Ay ginahinay ko, maapsan ka koy. Nagbaha lagi diri ko. Ang
O so two thirty-four na one thirty-four akong bayan na. Nakoy balance nga one, one hundred.
one hundred.
Ay Ginoo.
Thank you. Ana jud na siya.
Igo jud ko na human-human og chika-chika guys. Na stop ang ulan o di ba? Murag bundak nga pinakalit na stop ra po dayon. <laughs> Parang naligo. <laughs> Nakaligo inta. Oh, ni-stop ang ulan pero nakapundo sila tubig. Oh, one, two, three, four. Oh, di ba tubig na na? Sus. Practical ba? Practical. Kay ang ulan. Palit sa kong bitsin diri sa tindahan. Bundak-bundak ang ulan tapos kalit lang kapalong no. <laughs> Pila tanan?
twenty-six.
twenty-six. Kining chikadora lagi ta guys. Kining nagchika-chika pa mi bago ko nag-uli. Oh, mao na na ron. Chika-chika bahin sa mga sakit. Ana man ang tindahan no og mamalitay. <laughs> Forever young. <laughs> Bitaw oy. Bahala na sing basta healthy. Bago ko musulod mohapit sa akong kamunggay. Ako man ning kamunggay diri. Diri sa ako sa pikas manguha kay ang ako man ning tinanom diri ning taas naman ni ako apo ning putlan siya pohon. Putlan ko ni kay basig maabot ba na ang kuryente.